Ka dyan, bistado ka na, Tukmol. Kung anong pinagsasabi mo dyan, halika dito. Uy, natutulog pa yung tao dyan, oh.
May nakita akong bitik.
Huwag mong galawin yun, pang one week ko pa yun.
Palitan natin. May utang pa ako isa, no?
Alam ko may bitin ka dyan, nakita ko, pre.
Wala nga laman.
Pina... Hmm, tigilan mo ako, pre. Ayun, oh.
Hmm.
Dalawang lutuan pa yun, pre. Dalawang lutuan. Huwag mo na ipilit yung mga bagay na hindi dapat ipilit.
Ganyan ka na, kaibigan. Sige na, sige na. Sir,
Gago, konti lang yun, pre. Tingnan mo, kahit double check mo pa. Nagluto na ako, eh. Yan, ano ba ang tawag dyan, pre? Wala nga gastos-gastos. Yan, oh.
wala tayong pera. Kaya tumakdo-makdo lang tayo.
Kaya kuha na ako guys ng ano, Tupperware na ulam.
Sana all. Puro kalingaw-ngaw dyan, lumabas ka dito, ang init-init. Nanggugulo ka dyan. Papahinga pa yung tao dyan, oh.
Yan, di na maka, yan, lagi si video, di na maka. Hmm? Magaling lang kasi ang hihirap pagka...
Ay, real talk, real talk.
Oo.
Hiram? Kailan ako nanghiram sa'yo, pre?
Yun.
Sabihin mo sa akin.
Baka sa isahin ko pa, ano.
Kailan ka nanghiram sa akin?
Ano,
Ganito yung mga gawain pag Sabado, walang magawa. Dito, nagipagkulitan, siksikan, kahit mainit.
Kahit bulbul.
Ayun, oh.
Si Bulbul.
Puro kasi mga lalaki dito kaya medyo makalat yung kwarto eh. Walang naglilinis.
Linisan.
puro ganyan, di
Walang nagliligpit.
Linisan natin mamaya.
Pero mamaya, kasi wala kaming gagawin, liligpit na namin yung mga kalat dito.
Oh, guys, oh, guys, tikman ko yung luto ni John D.
Oo.
Yan.
<laughs> Alam na, alam na.
Tikman ko yung luto ni John D kung ano sasabihin.
Ayan oh, alam na. Pre, huwag mong kunin yung taba. Pre, nag-iisa lang yan, pre.
Okay guys, oh, tignan natin kung anong lasa ng luto ni John D.
Ang ina mo, yung, la, yung ano mo, patak-patak dyan, oh! Nanguuto lang yan, tanga. Tingnan mo, nakakuha na ng baboy.
Noon na pa, nag-iisang taba lang yan, pre.
Mm. Kulang sa
Ang galing mo, ang galing manguto talaga ng ito, no?
Galing, kulang sa asim na konti, John D. Pero okay na, pagtitiisan na, wala ulam eh. Mm.
Sugapa talaga.
Mm. Busog na naman.
Ganyan ang gawain niya. Sabado Linggo, ganyan ang gawain niya. Kaya tingnan mo naman, oh. Ang laki, di ba? Ah, kala mo walang iniisip, ah.
Mamaya, masas masarap pag nilagyan ng kanin.
Asa ka pa?
Ha? Basta ng kasarap pag huwag nilagyan ng kanin. Tama na, John D. Puro. <laughs>
Hinawak mo sa agimat mo yan, tapos hinawak-hawak mo sa akin?
Oh, shout out muna, pre. Shout out. Shout out muna sa, pa sa mga pangalan.
Ikaw na magsabi, ikaw magsha-shoutout.
Ikaw na.
Shout out, shout out sa mga shout out sa mga tunay na kaibigan.
Ang shout out nga pala kay Juniper Manalo.
Oh, ayan oh.
Ay, bulbul, walang mumog. <laughs> Shout out.
John D, in the place to be.
Ay, Johnny Miguel Lawlaw.
Si Lawlaw, tulog pa. Basketball tayo mamaya, dun eh.
Sige ba? Tamang pahinga talaga si paring Miguel, oh. Miggy on the floor. Ang Piolo Pascual ng Pampanga.
Antok pa ako. Naglaway pa nga ako.